Hello guys, good morning. Kumusta po kayo? Panibagong araw at buhay na naman. Kaya for today's kwentuhan po natin ay muli na naman tayo nandito sa bahay. Pero off topic muna tayo sa ating mga ibon dahil meron akong gustong i-market sa inyo. Yung sidecar kasi namin ay binibenta na namin kaya gusto kong i-share sa inyo. Baka sakaling magustuhan nyo. Let's go! Tara guys, silipin natin yung gusto kong i-share sa inyo. Yun nga po, baka magustuhan nyo. Itong sidecar namin, ayan siya guys. Oh. Titignan natin side by side para maipakita ko sa inyo yung detalye niya. So ito pala yung sidecar namin na na meron siyang nakasalpak na single na barako, Kawasaki na 175. So ang binibenta lang po namin dito, itong sidecar na pure stainless. So ngayon, unang papakita ko sa inyo, dali lang. Yuyupi muna natin itong ano. Ayan. Ayan. So unang papakita ko sa inyo, itong likod niya. Bali, ang size po pala nito ay by 30 yung size niya. So kasyang-kasya yung dalawang tao. And at the same time, advisable po ito sa mga namamasada ng tricycle kasi lalong-lalo na pag umuulan na hindi mo na kailangan ng ano, ng lona or tarapal dito sa may likod niya kasi yung design po ng sidecar natin ay close back stainless sidecar. Yun nga po, yung lapad niya is by 30. Kasyang-kasya po yung dalawang tao. At the same time, meron din po siyang carrier dito. Pag yung pasahero mo ay tawag dito, ayan, may mga bagahe siya, pwedeng pwede mo siyang isakay dito sa likod, tapos talian mo. At dito rin sa may taas, meron din po siyang ano, carrier. Ayan. So, sisilipin naman po natin itong ano, itong nasa loob niya or yung harap muna, ipapakita ko sa inyo. Ayan. So, ito po yung harap niya. Ayan, stainless po lahat yan. Tapos, clear po yung pinaka ano niya, pinaka tawag dito, yung salamin niya dito sa harap para nakikita mo yung dinadaanan mo. At the same time, meron din po siyang tawag dito, yung kalasag. Ayan, so dito guys, maririnig nyo kung gaano kakapal itong sidecar natin na gusto kong ibenta sa inyo. Pakinggan nyo guys, itong ano, ito manipis lang kasi ito. Ayan, pakinggan nyo yung tunog niya. Manipis lang siya, unlike dito. Ayan o. Makikita mo talaga at mararamdaman mo yung kapal pa lang ng ano, ng stainless na ginamit namin dito ay makapal po talaga siya. So maliban sa makapal yung ano, yung mga materyales na ginamit dito ay wala po siyang ano, tawag dito, wala siyang issue. Kahit alugin po natin ito, ayan, wala siyang ano, wala kang maririnig na tornilyo or bakal na humiwalay dito sa may sidecar natin. Naririnig lang po natin yan yung ano, etong pinto niya kasi ano to, nabubuksan siya. So hindi natin maiwasan na gumalaw yan, lalong lalo na pag tumatakbo na yung motor natin. Ayan. So sisilipin naman po natin yung ano, yung likod niya. Ay sorry, etong loob ng sidecar. Ayan, tinamaan pa yung sasakyan natin.
So ito, papakita ko sa inyo guys, itong loob ng sidecar. So ito, dito sa may flooring niya, stainless na rin po ito. At kung maririnig niyo yung ano, yung kalampag niya, sa tunog pa lang ay malalaman niyo na po na makapal talaga yung ano, yung liso na ginamit dito na stainless. At dito, nakakisame siya na meron siyang tawag dito, diamond style na tinahi. Yan, nakadikit dito sa may ceiling ng ano. At yung upuan naman niya ay meron siyang ano, design na kulay red na stripe. So dito, ang pinaka-issue lang ng sidecar na to na nakikita ko, ito lang po. Medyo luma na lang yung ano, yung upuan niya, pero napaka light lang na ano to, na problema. Kaya-kaya po natin palitan yan. At the same time, napakamura lang po ng pagpalit ng ano, ng tawag dito, yung tapete ng upuan na to. Ayan siya guys, oh. So kasyang-kasya po yung dalawang tao dito pag namamasada ka or namamalengke ka. Ayan. So yan guys, no. Baka magustuhan nyo lang po yung ano natin, yung sidecar natin na in-offer ko sa inyo. Reason for sale po pala kaya namin binebenta to ay meron na rin po kaming bagong sidecar ngayon na bagong gawain siya guys. Papakita ko sa inyo itong ano. Itong isang sidecar namin, kaya nga po namin binebenta yung isa dahil kulang na yung space po namin dito. Ayun siya, yung bagong sidecar namin. Ito po yung ginagamit ko ngayon panghatid sa mga estudyante sa eskwelahan. So ayun nga po, plano namin ibenta itong ano na to, itong sidecar na to, kasi may plano kami ni Mrs. kung sakali man magustuhan nyo or maibenta natin to ay sasalpakan po namin ng ano to, ng tawag dito, yung kulong-kulong para kahit papano pag namamalengke kami ni Mrs. kasi nga po meron tayong maliit na tindahan, ay mas marami po yung maisasakay namin. At kung titignan naman po natin guys, itong pinaka side wheel niya, ayan, kung itong tapalodo niya ay stainless na rin po, tapos itong pinaka bracket niya ay stainless na rin po yung pinakabit namin. Tapos kung mapapansin nyo guys, itong gulong niya, ayan, malaki na rin po yung size niya, tapos makapal pa rin po siya. Siguro mga isang taon or buwan, depende na rin po sa paggamit natin, ay magtatagal pa po itong gulong na to. Anyway guys, no, ayan po yung sidecar na gusto kong ibenta sa inyo para po sa mga gustong mag-inquire or tinatanong yung presyo niya about dito sa sidecar natin. 32,000 lang ito guys, no. Slightly used lang, tapos slightly negotiable pa. Meron pang konting bawas to sa mga gustong mag-inquire or interesado po dito sa sidecar namin. Ay i-attach ko po dito yung contact number ko, Facebook account. I-PM nyo lang po ako, tawagan nyo ako sa cellphone para po mag-usap tayo. Meron pa pong konting bawas tulad po na sabi ko, 32,000. Meron ka ng magandang sidecar na pure stainless. Ayan siya guys, oh. Ayan, papakita ko ng ano sa inyo, wide shot. Napakaganda ng forma nito, kaso yun nga po, meron na kaming bagong sidecar kaya gusto na namin dispose to. And at the same time, tulad po na sabi ko, ay may plano po kami ni Mrs. na salpakan itong barako na to or yung Kawasaki na to ng kolong-kolong para nga po ay mas marami yung mailagay naming paninda pag time na namamalengke po kami.